Dumating ka na ba sa puntong may pangarap kang gustong abutin pero walang gustong tumulong? Imbis na tulungan ka pa nga, ay pilit ka pang pinapabagsak pero di ka nagpapatinag at patuloy ka pa rin sa paglalakad dahil umaasa ka na ang lahat ng panalangin mo ay matutupad. Sa hamon ng buhay, sinusubukan mo pa rin makapalag, pero malalagay ka pa rin sa alanganin na sitwasyon na pati ikaw ay maniniwala na rin na ang pangarap mo ay isa na lamang imahinasyon. Dahil sa mga natatanggap mong panghuhusga, binabato ka ng mga salitang di mo na masikmura dahil ang pangarap mo ay tinuturing nilang parang basura. Hindi ka na makaramdam ng suporta, maski sa iyong pamilya. Ang mismong tahanan ay hindi mo na mapinta, dinudurog ka, na parang paminta, dinudumog ka ng pagkabagabag. Hindi ka na makaaninag ng pag-asa. Said na said ka na, maski ang iyong bulsa. Hindi mo na alam kung kanino ka lalapit, kulang na lang mamalimos ka na sa kalsada. Humingi ng tulong kahit sa hindi mo kakilala, umiiyak ka na. Tuwing gabi, halos mapuno mo na ng luha ang isang balde. Yung halos, sisihin mo na rin lahat kay Bathala. Kasi hindi mo na maramdaman kung meron pa bang pagpapala. Ginawa mo na pati ang magmakaawa dahil tinatakluban ka na ng langit at lupa. Puro na lang kamalasan ang dumarating, puro na lang puot ang nasa loob ng iyong damdamin, puro na lang problema. Tinatanong mo na minsan ang sarili mo kung meron ka pa bang kwenta kasi madalas ka na lang ikumpara sa mga narating na ng iba. Pakiramdam mo na lumalabang ka na lang mag-isa, na wala ka ng kakampi, na wala na sa'yong umiintindi dahil hindi ka na lubos na maunawaan. Ang taglay mong talento ay madalas nilang pagtawanan. Gusto mong maging mahusay sa gusto mong larangan, ngunit mas gusto nilang tuldukan kung ano ang iyong mga nasimulan, kung sino pa yung mga taong inaasahan mo para maging sandigan. Sila pa talaga yung mistulang malaking hadlang. Sila pa yung pumipigil sa'yo para hindi ka makahakbang. Kaya akala mo, eto na yung katapusan. Akala mo, hanggang pangarap ka na lang. Pero hindi. Diyan ka nagkakamali. Huminga ka ng malalim, pumikit ng sandali, at damhin mo ang bawat tibok sa dibdib mo, pahupain mo ang lahat ng negatibo, pakalmahin mo, maging ang umiinit mong ulo, kagaya ng mga tubig na dumadaloy sa ilog na kalmado, kagaya ng mga ulap na walang kibo, kagaya ng pagsayaw sa hangin ng mga puno, sa dahan-dahang pagbagsak ng dahon, kagaya ng pananahimik ng mga burol. Saglit kang huminahon. Alam kong dinadalaw ka na rin ng pagod at hingal. Kaya't hayaan mo naman na kung pwede, ako naman ang iyong pakinggan. Parehas lang tayo may pangarap, kaya may nais lang din akong sabihin. Kung ikaw na may pangarap na gusto mong abutin at marating, dapat lagi kang handa sa mga bagyo na paparating, dapat palagi kang alerto dahil hindi sa'yo palaging sasang-ayon ang Pag-ikot ng mundo, bagkus pipilitin ka nitong hatakin para hindi ka makarating sa pinakadulo. Dadaan ka muna sa pinakamahirap na balakid, maraming nakatakdang mga bitag at panganib. Ngunit ang makakapagligtas sa'yo ay ang matibay mong pananalig. Punuin mo ng punuin ang mithiin mo ng pag-ibig. Huwag na huwag ka lang makikinig sa anumang hindi magandang sinasabi ng iba dahil ikaw ang may hawak ng pangarap mo at walang pwedeng magdikta. Tumuloy ka. Lumaban kahit mag-isa. Tumayo ka kahit ilang ulit pa. Isa lang ang pasada ng buhay, kaya bawal magtira. Kaya ibuhos mo na, maging ang huli mong paghinga, ibuhos mo na hanggang sa huling patak ng tinta. Isipin mo na lang na ang lahat ng ito ay balang araw sa anak mo rin mapupunta. Di bale nang madapa. Ang importante, hindi ka nagpabaya at hindi ka naging irresponsable. At kung iniisip mong wala kang kakampi, hindi. Dahil andyan ang Diyos na lagi mong katabi. Patuloy ka lang kumatok at hindi siya magdadalawang isip na magpapasok siya ang makakasama mo sa anumang pagsubok. Kaya tanggalin mo na lahat ng pagkabalisa dahil yan ang dahilan kung bakit minsan hindi ka makaramdam ng pagpapala. Subukan mo magtiwala at huwag kang magreklamo kasi kahit papaano nasa ilalim ka ng kanyang magandang plano. Magpasalamat ka na lang kasi patuloy ka niyang ginagabayan. Matuto ka lang maghintay dahil darating din ang araw na ikaw na rin ang nasa tugatog ng tagumpay, hindi man ngayon o sa makalawa, gaano man katagal, ang mahalaga, sa bawat araw may napupulot kang mga aral na magsisilbi mong ilaw at gabay sa maalagubat na buhay. Mamuhunan ka muna ng pagtitiyaga at pagsusumikap dahil ito ay proseso. Isang proseso ng paghubog sa buo mong pagkatao. At tatandaan mo na ang pangarap ay hindi lang tungkol sa medalya o tropeyo. Ito ay tungkol din sa personalidad, sa kung paano mo hinarap ang tunay na realidad. Parehas lang tayo may pangarap, simula pa ng umpisa. Kaya wala na sigurong dahilan para sumuko ka pa. Dahil hindi natin alam kung baka sa oras ng pagsuko mo ay katumbas na lang pala nito ay isang hakbang patungo sa mga pangarap mo. Pwedeng mapagod, pwede kang magpahinga, pero huwag kang sumuko.